Ang Mapagbigay na Puno. Noong unang panahon, may isang malaking puno ng mangga sa gilid ng isang baryo. Araw-araw, may batang lalaki na nagngangalang Thomas ang dumadalaw sa puno. Thomas: Magandang araw, Puno. Pwede ba akong umakyat? Puno: Oo naman, Thomas. Halika, maglaro ka sa aking mga sanga at kainin mo ang aking matatamis na bunga. Masayang masaya si Thomas tuwing kasama niya ang puno. Umaakyat siya, kumakain ng mangga, at natutulog sa ilalim ng mga dahon nito. Paglipas ng maraming taon, tumanda si Thomas at bihira na siyang bumalik. Isang araw, bumalik si Thomas mukhang malungkot. Puno: Thomas, halika at maglaro ka muli. Thomas: Hindi na ako bata, Puno. Kailangan ko ng pera. Puno: Wala akong pera pero maaari mong ipagbili ang aking mga bunga. Pinagpitas ni Thomas ang mga mangga at ibinenta sa palengke. Muli siyang nawala ng matagal. Pagkalipas ng maraming taon, bumalik si Thomas. Puno: Thomas, halika't magpahinga ka sa aking lilim. Thomas: Kailangan ko ng bahay. May pamilya na ako. Putulin mo ang aking mga sanga at gamitin mong panggawa ng iyong tahanan. Pinutol ni Tomas ang mga sanga at muling nawala. Makalipas pa ang maraming taon, bumalik si Tomas na matanda na. Puno: Pasensya ka na, Tomas. Wala na akong bunga, wala na akong sanga. Tomas: Hindi ko na kailangan ng anuman, Puno. Gusto ko lang ng lugar na mapapahingahan. Puno: Halika, kaibigan. Maupo ka sa aking natitirang tuod at magpahinga. Umupo si Tomas sa tuod ng kanyang matagal nang kaibigan at ngumiti. Aral. Ang tunay na pagmamahal at pagbibigay ay walang hinihintay na kapalit. Matutong magpasalamat at magbalik ng kabutihan sa mga taong nagmahal at nag-alaga sa atin. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.